Guys, what's up? Maxim tayo ngayon. Mag-drive tayo ng motor. Gagaling tayo dito sa Tabunok. Kaya samahan niyo ko guys kung ano nga ba ang kano kikitain dito.
Guys, maghihintay tayo ng booking dito. Baka mayroong booking. Malapit na ako dito sa Star Mall at Tabunok guys. Dito sa Talisay. Ito yung ano. Merong nearest dito. Pindutin ko. Wala pa. Wala pang booking na pumasok. Siguro mamaya. Mamaya guys. Kaya pupunta ako doon sa may Star Mall. Baka maraming booking doon. Tara na guys. Ito yung buhay kalsada guys. Buhay Maxim. Minsan nasa mainit, minsan nasa malamig. Tingnan natin kung maganda ba yung kitaan dito. Kahit kunti lang yung kita natin guys, basta sulit lang sa pang-araw-araw. Ito kasi wala tayong trabaho, walang kakainin. Paano? Hindi tayo kakain ng bato eh. Kaya ito, sulit na to guys. Wala pa rin booking guys. Wala pa tayong pera. Wala tayong pag COD. Ano na? Paano lang bulsa natin guys? Walang pera. Wala tayong mabibili ng bigas. Kaya kahit pagkunti-kunti lang, kunin natin. Kahit 10 piso pa yan. Buti mapapagas muna ako guys. Mapagas muna ako dito guys.
Sa wakas guys, nakahanap din ako ng booking. Ito, sakay ko si ma'am. Ihatid ko to sa pier na pupuntahan niyan yung drop off location. Kung masipag ka lang dito sa Maxim guys, kikita ka talaga ng malaki-laki kapag galing 5 o'clock hanggang 3 o'clock, kikita ka na dyan. Depende sa booking. Kaya guys, dapat nating tiyagaan lang ang paghihintay ng mga booking kasi kapag hindi tayo preparayo, merong booking pero konti lang, pero kung matyaga ka talaga, bibigyan ka talaga ng maraming booking. Nandito na tayo sa Plaza Independencia guys. Malapit tayo sa drop off location sa Pier 1. Yung paghatiran ko ni ma'am, nasakay ko dito. Ito yung first booking ko sa Maxim. Nandito na tayo sa Pier 1 guys, sa drop off location sa first booking ko sa Maxim.
Ah. Ay, kali mo dito, ma'am. Ah, ha. Landong landong.
Nasa biyahe ni ma'am. Kape?
Bilaran mo. Eh, sa suklian. Ah, sige, salamat, ma'am.